Good morning mga katupe. Isang magandang umaga at mapagpala. Narito na naman si Tope muling nagbalik. At magbablog ng kahit ano na nga mapag-good vibes. At maaaring kapulutan ng mga idea o aral. Kung interesado kang manood ng ganito videos, halika at samahan mo ako at iyong subaybayan ang mga vlog ko. Let's go! Tope Vlog Ayco, Vlog Reality Life. Yan po ang tema natin ngayon. Wala nang intro-intro mga katops. Ngayon, balbalan na unang book ng aking pakikipagsapalaran. Sa ngayon po mga tops, ako'y susugod na sa unang book ng aking tutunguhin. Unang book, medyo malayo pero sige lang. ten kilometers Cabuyao to Calamba. Pick up pa lang yan mga katops. Yung drop, I don't care. At ito na nga mga katops, ang laki. Tinali ko sa likod ng aking lalabag ko kasi di kasya sa bag lala ko.
Dumaan tayo sa one M S R, Manila South Road, Cabuyao, at one Pan-Philippine.
Sure ba yan, Wiz? Baka iligaw mo ko, Wiz, ha?
Tiwala L N G Top, ako bahala sa'yo.
Sige, kahapon kasi niligaw mo ako, Wiz.
Sorry N M N, wala ka na kasi data, mag-load ka kasi.
Ay, yun pala. Sorry, Wiz. Galing talaga ni Wiz, sumasagot sa akin.
Love kasi kita.
So yun nga mga katops. Tambay muna ako, abang ulit ng uh, booking. Okay, larga na ako mga katops. Walang uh, book na napasok sa area ko. So yun nga, lumipat ako ng uh, area. At nakakuha ako ng uh, pangalawang book sa iba.
Tops, nabubulol ka ata.
Papuntang uh, Dasma Cavite naman ito mga katops. At eto na nga mga katops, minalat ako. Naputulan po tayo ng kadena.
Yun, ito madalas problema ng mga, mga katops, pero chill, gawa tayo paraan, basic na problema yan. Nako, matindi pala sirang kadena ko. Wala pag-asa madugtong. Teka, hanap tayo ng shop.
Di ka kasi nagche-check ng motor mo, puro ka lang gamit.
Ay. Yun, buti na lang mga tops, nakakita agad ako ng uh, shop lapit sa pinangyarihan ng pagkaputol ng uh, kadena ng motor ko. My God, grabe traffic ng highway San Pablo.
Top, wag ka ma-worry, ako bahala sa'yo. Ituturo ko ang shortcut saw.
Oh, talaga, Wes? Salamat. Yun na nga mga katops, okay na ulit ang aking motor. Go, larga na tayo. Padasma from San Pablo, eighty-two kilometers po ang layo. Oh my gosh. <clears throat> Yun, hapon na po. At uh, kailangan natin kumuha na ng uh, pambiyahe natin pabalik papuntang uh, Laguna. Muntinlupa, Taguig. Oh, mukhang uuwi na naman ako ng walang makukuha nito. Maraming booking na papuntang uh, yan, Parañaque. Kaso alanganin na ako eh, oras eh. Pero pwede sana. Kung kukunin ko naman one hundred sixteen Taguig, San Pedro, Muntinlupa, nine kilometers. Taguig, Muntinlupa. General Trias, Parañaque, Muntinlupa. Yan guys, hindi ko masyado kinukuha yan kasi pahirapan lang tayo dyan. Siyempre, ayaw ko naman na mahirapan pa. San Pedro, five kilometers, Parañaque, Muntinlupa. Ay.
Ay. Eh. Eh. Good boy, good boy, good boy, good boy, good boy. Good boy na, good boy na. So, Musta? I'm home. Wow, sarap. No.
Not good news, bad news.
Why?
Magpahalong, ano?
Ah, siya? Iya? Ah, sa siya? Ha? Iya. Ah, siya? Iya! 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 Bahu! Ngawaw! Sabi sa aking uh, hanap buhay. At ngayon ay kailangan ko magbihis kasi may tiki ako ngayon sa Bigo. Yan, ganito lang po aking uh, live muna dito sa aking uh, road trip. Hanap buhay, lalamove. Kumita lang tayo ng four hundred. Kasi pangit ang biyahe ko ngayon, guys. So yun nga guys, uh, yun po yung uh, aking experience sa biyahe ko ngayon. So ayun nga, kumita tayo na. Bali kumita tayo ng eight hundred. Kaya lang, uh, ay hindi, kumita ako ng nine hundred kaso gumastos ako doon sa pagpapalit ng uh, kadena ng motor ko kasi nga kanina di ba naputulan ako. So ang natira lang sa kinita ko is four hundred plus na lang uh, naiuwi ko sa pamilya ko. So okay pa rin, at least meron pa rin natira. So ganun lang po talaga yung uh, pamumuhay natin bilang uh, ito yung bago kong uh, trabaho natin ngayon. So at least uh, wala akong amo, hawak ko oras, kung anong oras ko gusto bumiyahe, anong oras ko gusto umuwi. Kahit pa paano may kinita. So ayun na po. Sana po ay uh, nagustuhan niyo ang aking vlog at uh, sana po ay uh, inyo po akong matulungan sa inyo pong uh, panonood ng aking mga vlog at uh, sa mga hindi pa po naka-subscribe o naka-follow, sana po uh, i-subscribe niyo po ako at i-follow. Yun lang po ang uh, laking pasasalamat ko na ma-appreciate ko na sana magustuhan niyo yung aking mga vlog. So hanggang dito lang po aking vlog. Maraming maraming salamat po. Thank you for watching and peace out. Bye-bye.